Good morning, good afternoon, good evening, universe. Hello mga ka-friendship ko dyan. For today's video, pag-usapan natin ang tungkol sa mga teachers from the Philippines. So ang tanong, is US hiring teachers from the Philippines? The answer is yes. Alam niyo kung bakit ko nalaman? Kasi merong malapit sa akin na nandito na. At saka meron ding isang malapit din sa akin na nasa Pilipinas pa, but they're planning to come here. So, ganito nga yun. Nakalagay dito, yes, the United States is hiring teachers from the Philippines. And there are several reasons why. So, ano nga ba yung mga reasons na yun? One, teacher shortages. The U.S. is facing a national teacher shortage and districts are hiring teachers from other countries to help fill vacant positions. Second, cultural exchange. Hiring teachers from other countries can enhance the educational experience for students by providing a culturally rich learning opportunity. Magaling kaya mga teachers natin sa Philippines, di ba? Competitive recruitment. Some states such as Hawaii have competitive recruitment programs for teachers from the Philippines. So how are some examples of districts that are hiring teachers from the Philippines? Here are some examples: Red Lakes Public School, Hawaii, Harrison, Colorado, Eagle Country, Colorado, and so on and so forth. So marami ito, marami ito. So ngayon, <clears throat> yeah, totoo yun. There is a significant demand ng teachers dito sa US from the Philippines. So over 500 public schools in at least 19 states have employed Filipino teachers on J1 visas. So, bakit ko ito gustong pag-usapan? Kasi nga, gusto ko din na at least makatulong din sa mga teachers natin from the Philippines na gustong magtrabaho dito. Marami po silang i-consider, you know? Hindi lang nila titingnan yung, oh, malaki yung sweldo right away. They will come in here and bring all their family. I mean, family is yung the, you know, kung asawa man nila, ay kung yung babae man ang magtatrabaho, so dadalhin niya yung asawa niya, lalaki, of course, her husband, and then the kids. So, Maganda yun, di ba? Maganda yun kasi parang dream come true na yun para sa ating mga Pinoy. Ang sa akin lang, wag basta-basta pong magpunta right away, right away. So, i-compute niyo muna. I-compute niyo muna. Why na sinasabi ko i-compute na muna? Ito lang po ay base po sa no, not na experience ko, but then, may kakilala ko na nandito na. Last year lang sila nandito. And then, dinala niya ang buong family niya, which is yung husband niya and two kids. Two kids lang yun ha, two kids. So, as a teacher, yung basic salary, let me see, don't get me wrong, but let me see here. Saan ba yun? Ito, average salary for a public school teacher in the United States for 23-2024 school year is estimated to be 71,699. However, salaries varies by state, with some teachers earning significantly more than others. Sample na dito is California, which is 92 something, New York 91, Washington 88, Massachusetts 82, Connecticut 80. Ito yung mga highest paid teachers sa mga state na to. And then, meron ding lowest paying states. So, depende talaga sa states, which is Virginia, 52, Florida, 53 something, and South Dakota, 53 something. So, sa Kentucky, sa kanila is yung range typically falls between 46,000 and 38, not so much, di ba? 46 and 67. So, halimbawa na lang, wag na tayong mag-desire ng malaki right away, no? Kasi alam na natin yan, pagka-start pa lang, usually nasa mababa tayo. So, dito tayo sa 46,038. So, yung 46,038 na yan, i-divide mo yan ng 12, of course, di ba? Tapos, bawasan mo siya ng, halimbawa, transportation sa gas. Kung makakabili ka na ng car, isa pa yan, pagdating mo dito, of course, kukuha ka ng car, ano? Kasi, well, depende sa state na naman. Depende na naman sa state. Maswerte ka kung yung state na pupuntahan mo ay may public transportation na naman. Pag may public transportation, then when you get here right away, makakapag-work ka na kaagad. So, I'm not sure if Yeah, I think, yeah, so, anyway, pagdating mo dito, of course, kung wala ka pang kakilala dito or walang magpapahiram sa'yo ng car or whatever, either you have to rent a car or you have to buy the car. So, yan ang mga bagay na i-consider mo. After that, yung bahay. So, bibili ba kayo ng bahay? Dito sa US kasi, hindi ka basta-basta makabili ng bahay. Kailangan mo nang kang magkaroon ng credit. So, ngayon, for sure, magre-rent ka. Ayan, i-deduct mo na yan doon monthly. Depende na naman yung rent sa location mo na naman at sa state mo. So, madami ka i-consider. Ang sa akin lang po, kung ganun na nga na, mag-move kayo dito, lahat-lahat, siguraduhin nyo na makaka-adjust kayo to avoid conflict sa family nyo. Kasi mahirap eh, mahirap ah. Pagdating nyo dito, bago pa lang kayo, nag-a-adjust kayo sa lahat, and then, nahihirapan kayo kasi walang, paano tayo makapunta dito, wala tayong car, o paano tayo makapunta dito, hindi ako nagda-drive, yung mga ganun ba? So, for me, my advice is not to bring the whole family first yet. So, mauna muna yung teacher, yung lalaki ba, yung husband ba, or yung wife, and then try to settle everything here, hanap ka ng car mo, hanap ka ng house mo, ma-rent na apartment or whatsoever, and then know the area, ganun, ganun. Tapos, pag na okay ka na dito, then that would be the time na dalhin mo yung the rest of your family. So, ang advice ko naman kung, of course, pag dadalhin niyo yung mga anak niyo, pag isa lang kasi ang nagtatrabaho with the teacher's salary, hindi po siya kakasya. Maliban na lang siguro kung, you have to budget siguro talaga. Ano? Yung pera na yon, kung i-convert kasi natin sa Pilipinas, naku, laki naman, di ba? Laki ang yearly salary. Pero kasi, dito ka magtatrabaho, dito mo rin i-spend ang money na yan. So kaya, i-consider mo talaga lahat ng expenses and then i-compute mo kung is it smart to have the whole family right away with you papunta dito. So, ganun yung point ko dito. Bakit ko yan nasabi? Ano? Kasi nga, meron ngang malapit sa akin na Teacher yung babae at saka yung lalaki ay hindi pa nakapag-work. Nakakapag-work pala siya ng konti and then I think he had an accident, tapos so na-stop siya sa work niya. So of course yung salary na lang ng wife niya na teacher ang ginagastos nila at hindi po nagkulang. Bakit ko nalaman hindi nakulang? Kasi yung tao na yun ay nag-reach out sa akin. So kaya nung nag-reach out siya sa akin at nasabi niya yung gano'n, napag-isip-isip ko na dapat ko itong i-share kasi meron nga din isang tao na nasa Pilipinas pa ngayon na malapit din sa akin na balak na din nila magpunta dito. And that is, masaya ako para doon, para doon. Pero wag munang magmadali. Ano muna, yung asawa mo muna, na lalaki or babae, magpunta dito first. And then, ayusin ang lahat bago dalhin yung mga bata. Kasi, pag ganun kasi, kung kayo ay stress, madadamay ang mga bata eh. Tapos, lalong-lalo na bago sa kanila ang area, eh, wala pa silang mga friends, ganun, ganun. Ayaw natin ng mga ganun. Naranasan ko na sa mga anak ko na basta-basta na lang kami lumilipat dati. Dito nga lang yun ha, around US nga lang yun ha. Naapektuhan sila. Later on ko na lang ito na-realize. So ngayon, well, before everything is too late, eh gusto ko nang i-share yung mga nalalaman ko sa mga kaibigan ko dyan na nasa Pilipinas na gustong magpunta dito, magtrabaho as a teacher, na huwag po magmadali. Ako po ay masaya para sa inyo na makarating kayo dito sa US at talagang me as a Filipino, alam ko na marami sa ating mga Pilipino ang nangarap na makapunta dito. I'm happy for you all, kung sino man kayo na makarating na dito. But before you bring your family here, make sure na maayos muna ang lahat dito bago sila magpunta. Para po smooth ang flow ng inyong transition from Philippines to US. Yun lang po, at kung may gusto pa kayong malalaman tungkol dyan, please comment down below. Pwede kayo mag-request, mag-suggest, anything. I'm open for that. Tapos pag-usapan natin next time. Anong sa palagay nyo? Thank you for watching. Please like, comment, and subscribe. Share din po. Thank you. Mwah.